Kami ng Banawe.
Ating mundo.
Maghapon kami. Dinaan na lang niya ako ng pauwi. Dinaan na lang niya ako pauwi.
Kahit saan
Pero nabili niya lahat ng bibili niya.
Oo, babalik ka siya bukas kasi nakita namin kasama siya, papalitan niya yung Montero ng sasakyan eh.
Ikapapalitan, nag-iisa ka lang, kahit langit lupa
Ah, rim, rim twenty. Nakita niya, apat na, apat na rim. Tingnan namin, sixty-six ang halaga eh. Kasama na yung gulong.
ay aking
sixty-six mil.
Parang mura.
dadamhin pag
Rim twenty.
Mura nga yun.
Yung uso, oh, kasama yung gulong, kasama yung rim.
naiisip ka, sabay sa'yo
sixty-six?
sixty-six thousand, apat.
Mura nga yun.
Oo, oh, mura.
magniningning.
Babalikan niya. Siguro maaga bukas. Dadaanan ako bukas.
Di
Para makaiba ko. Isang angkas lang yun.
Ha?
umaga at
Siguro.
Second hand na lang yun.
sana'y gabi, ang oras natin ay
Baka nga. Nakakita kami. Yung Montero niya ng G T, bago pa yung gulong, ha? Dalawang taon pa lang.
C T V.
Oh, papalitan niya ng rim twenty.
magkakayong at ating hapunan ay iyong umagahan.
Nakakita kami. May kasama ng gulong. Ano siya, ganyan kakapal yung gulong. Pero rim twenty siya.
Ngunit kahit na anong
sixty-six mil, apat. Babalikan niya. Pare, dadaanan kita. Makita ko.
Second hand lang yun, di ba?
Mura yun. Oo.
Kasi pagka ganun halaga, second hand lang.
nangyari, araw piling ka.
Tapos ito-trade in namin yung nakakabit. sampung libo lang binigay. Ay, hindi pare, sasakay ko na lang. Iuwi ko sa bahay, gagawin ko na lang.